Si sino sino ba ang naka nakakuyangyangan mo dito?
Si Jody ano po, Jody, si Jody po.
Isa sa mga supporting cast.
Isa sa mga opo, supporting cast.
Okey, si Jody.
Jody, tsaka si Stephanie Raz. Kasi hindi kami in- into wild love scene ni Stephanie Raz. Kumbaga, B J lang, ganon.
Ah, B-N-J ka lang.
Oo. Tapos, eh, ako yung ano eh, papansin na ungol eh. Kumbaga may iba't ibang kategory ng ungol kami doon.
Oo.
Merong napakagandang ungol kay Chad Solano.
Paano ba ang magandang ungol?
Kay Chad Solano yun. Grabe tsaka yun.
Hindi ba kaya gawin yung papaano nga, sige nga, yung ungol?
Kaya, syempre, ako ba naman? Ah. Mm. Oh. Tang. <laughs>
<laughs> Eh, yung si ano yung isa pang ungol?
Yung papansin naman.
Papaano yung papansin?
Ganun yung kay Abet, which is ako yun. Ah! Ah, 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 ah. Ganon.
Ah, gano'n.
Oo, papansin.